Good day sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so for today's video mga kawilder, so mag-unboxing tayo. So nag-order tayo sa Lazada ng ayan, yan. So welding machine na maliit, yung portable. Okay, so ayan. Pero bago yan mga kawilder, ah, nais ko muli magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nanonood, palagi nandyan sa ating channel, naka-abang ng mga bago nating upload na video. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kawilder. So shout out po sa inyo mga kawilder. Ayan, sa mga hindi naman po nakakapag-subscribe pa, sa mga bagong bisita dyan sa aking channel, ah, huwag po makalimot mag-subscribe, pa-click ng notification bell para update kayo palagi sa ating mga bago pang video na i-upload. Ayan, so ayan, diretso na tayo mga kawilder, ano? Ayan. So ito na mga kawilder. Ayan. So i-unboxing natin to at saka itatry natin siyempre. Ayan. So ano kaya itsura nito, ano? Ayan. So pati ako na ano din dito. Na-iintriga ba? Ayan. Ayan. Kasi yung ating naunang Mitsushi, ayan, so medyo nasira na yung kanyang isang, ay dalawang pinaka ano, ilisi sa exhaust fan, exhaust fan niya. Ayan. So ito na mga kawilder, oh. Ayan, so Mitsushi din pala ito mga kawilder. Mitsushi rin yung inorder, inorder ko. Ayan. So Mitsushi, ayan. Baka naman, baka naman. So pangalawa na to. Ayan. So itatry natin to. So ayan mga kawilder, mayroong mayroong din welding rod na kasama, oh. Ayan. So maraming salamat sa seller. Ayan. So siguro kompleto ito, ano. Ayan. So yung una ko palang in-order mga kawilder, ano. So una, online din yun na ating Mitsushi. Yung una kong in-order ay two hundred amperes. Ayan. So ito naman ay three hundred amperes na to mga kawilder. Ayan, three hundred, oh. three hundred. Pero ito mga kawilder ay totally hindi pa naman sira yung isa. Order lang tayo kasi mahirap na baka abutin. So maano yung ating gawa. Matitigil. Ayan, oh, yung handle. May ground. Ayan. So malambot yung kanyang pinaka cord, oh.
Ayan, so dito muna to sa lamisa. Ayan. Tapos, dito.
Hilo.
Ayan mga kawilder, ayan, ito. Ayan, oh. So ayan mga kawilder, ito na yung ating welding machine.
Hilo na.
Ayan.
Ano pa pa?
Ito na yung ating Mitsushi. Okay. So maliit lang din. Ayan, napakagaan. Ayan, oh.
Pero ang ganda niya naman.
Ang ganda ng itsura niya.
Ayan, so mas maganda itsura niya ngayon. Mas maporma. Ayan. Yung yung ating unang welding machine mga kawilder, ano, yung ating Mitsushi rin na nauna.
Parang radyo lang yun.
So nasa ano na siya ngayon, nasa five years. Ayan, five years. So sobrang bawi na ako doon. Ayan, may pinaka ano yung tali.
O, ano?
Ayan, dito, pinaka belt niya.
Belt.
Tapos mayroon pa yung pang full weld natin na black glass kung tawagin. Ayan, hindi po kayo makita mga kawilder. Okay. Ayan. So ito mga kasama niya. Tapos dito. Ito, ayan.
Ah, dyan yan. Yan.
Oh, dito kasi ito mga kawilder. Ayan. So napakabait ni seller kasi kumpleto talaga. Kung anong ating in-order, yan talaga.
Mm.
Ayan. So ito, hawakan to dito.
Mm-mm.
Ayan, hawakan yan. Ayan, so wala na tayo dyan. Dito tayo. Ngayon naman mga kabilder, titesting natin yan ngayon, siyempre.
Testing. Ano to?
Testing.
May ano lang to. Ay, akala ko yung tatluhan.
Oo. Ayan. So ilalagay na natin ang, ayan. So dito yung ground sa bandang,
Hmm.
yan, kaliwa dito. Dito naman yung ano, yung positive sa handle. Okay. Ayan. So itatry natin. So ito yung itatry natin na welding rod. So ang number nito, ayan, zero thirteen. Ano ba to? zero thirteen kasi ang ginagamit ko maliit dito, sixty thirteen. Ayan, so hindi hindi natin malaman kung anong size kasi walang number na ano. Ayan. So ayan mga ka-welder, at tatry natin. Ayan. Nanghiram tayo ng sakit sa ating sa ref natin kasi walang kasama. Bilihan na lang natin ito mamaya. Ayan. Okay.
Tapos, i-on natin. On. Ayan. So, ayan. Tapos, three hundred amperes ilalaksan natin, isasagad natin. So, ayan, three hundred amperes talaga mga kawilder. Walang daya. So, okay to na Mitsushi. Ayan, napakaganda talaga ng welding machine na Mitsushi mga kawilder. So, ngayon, itatry na natin to mga kawilder. Try na. Ah, malaking rod to. So, dito tayo sa two hundred. Kasi doon sa two hundred amperes, hanggang one eighty, one ninety lang ako doon. Ang gamit ko naman na rod ay sixty thirteen. Mas maliit dito. Ayan. Ayan, two hundred. Ayan. Ayan. So, lagyan natin ng ground. Ayan si ground. So, ito yung ground mga kawilder, yung may plus at saka ito naman yung ano, yung handle. So, siguro kahit magkabaliktad yan, okay lang. Pero mas maganda yung masunod. Ayan. Ayan, okay. Ang ganda mga kawilder ng diklap, ano? Ayan. Ayos to mga kawilder, napakaganda ng ating welding machine. So, dito naman sa ano, isasagad natin ng three hundred. Kung dito, tatry natin putulin to kung mapuputol nga ba, kung malakas nga ba dito sa malaking rod. So, dito sa malaking rod tayo magta-try kasi sa malaki nga kakayanin niya, lalo na sa maliit. So, ayan. So, dito lang tayo magta-try. So, try natin putulin. Ayan, three hundred. Ayan, mga kawilder, oh. Try natin putulin ang flat bar kung mapuputol nga ba. Ayun. Okay, naputol, oh. Ayan. So, okay na to mga kawilder. Napakaganda ng diklap ng ating welding machine. Lalo na nito sa stainless. Napakaganda. Sigurado ito mga kawilder. Napakaganda nito sa stainless. Sa welding rod na stainless. Ayan.
Ayan, so tapos na tayo mga kawilder, ano. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan, so pagpasensyahan nyo na ang inyong kawilder, tulad ng sinabi ko, napakadaldalero, ano. Nag-unboxing lang, sabay nagturo na agad. Ayan. So pinakita ko lang sa inyo mga kawilder, napakaganda ng ng Mitsushi mga kawilder ha. Ayan, sa mga o-order, ayan, so hindi ako nagyayabang, ang akin lang talaga ay totoo. Yung isa kong welding machine na ganitong Mitsushi ay five years na. Ito naman ngayon ang bago ko. Pero hanggang ngayon nagana pa yon. So pinakaano lang to, back up kung sakali magkaroon na ng diferensya ang aking welding, kasi ang pinaka-L C noon ay sira na. Ayan, pero ginagamit ko pa kasalukuyan. So ayan, maraming maraming salamat muli mga kawilder. Thank you sa inyong lahat. Ingat and God bless mga kawilder.